Nagkaroon ng pagbaba sa bilang ng mga naitalang aksidente sa kalsada sa lungsod ng Koronadal sa kasagsagan ng T'nalak Festival 2025. Ito ang sinabi ni Koronadal PNP Traffic Section Investigator Master Sergeant Feli Bascon. Ayon kay Bascon, umabot lamang sa 60 ang naitalang vehicular crashes mula July 11 hanggang sa pagtatapos ng T'nalak Festival 2025. Mas mababa anya ito ng 2 hanggang 3% kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Karamihan sa mga aksidenteng ito ay kinasangkutan ng mga motorsiklo, tricycle at ilang four-wheeled vehicles. Dagdag ni Bascon, human error ang pangunahing sanhi, kabilang ang pagmamaneho ng lasing. Ikinatuwa ng mga otoridad ang pagbaba ng bilang ng insidente na kanilang iniuugnay sa pinaigting na police visibility, tuloy-tuloy na mobile patrol at mahigpit na pagpapatupad ng mga batas trapiko. Naniniwala naman ng opisyal na mahalaga ang patuloy na presensya ng mga pulis sa kalsada upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga motorista at publiko.
Ang mga common naton ang mga motorcycle kag tricycle. So, ini sila number one sa aton nga mga aksidente, mga motorcycle accident, kay tungod nga halin sa mga ilimnan, nagsali sa mga tinalak dira naton.
Si Koronadal PNP Traffic Section Investigator Master Sergeant Feli Bascon. John Shonosa, NDBC, Bida Balita.